Salmon ito sa ilalim. Ayan o mga katropa, salmon kaagad. Salmon kaagad mga katropa oh. Uy. Salmon yan, nalaglag. Salmon, ang salmon. Ayan mga katropa, inikutan natin yung nakita natin ano, anod na batang. Ayan yung kahoy na malaki mga katropa. Binalikan natin. Ayan, titingnan natin. Pag minsan ay maraming dalang isda yung mga ganon mga katropa. Ayan, kaya subukan nating lapitan mga katropa. May nakadapong ibon, no. Pag minsan ay sinisilungan niya ng maraming isda mga katropa. Batang ang tawag namin dyan. Kaya ayan, lapitan natin mga katropa. Ayan mga katropa, napakaraming isda sa ilalim nito mga katropa. Kaya ating tatalian. Ayan oh, kung mapapansin nyo ay may mga isda sa ilalim. Susubukan nating kawilan mga katropa. Oh, ang dami nila oh. Napakalaking layak ito mga katropa. Kahoy. Talian muna natin mga katropa. At tayo susubok mangawil dito sa ano na to. Ayan oh, kung mapapansin nyo may mga isda sa ilalim. Ayan mga katropa oh. Subukan natin mangawil dito. Baka makadali tayo dito. Ang laking kahoy nito. May mga kayapaan pang nakakapit. Ayan mga katropa, susubukan na nating kawilan itong naanuhan nating batang. Batang o layak kung tawagin sa amin mga katropa. Susubukan natin luglugan. Marami akong nakitang salmon sa ilalim. Kaya yan, titistingin natin mga katropa. Baka dumawi. Nadaanan natin yan habang tayo papalaot. Kaya yan, luglug ang ibibira natin. Subukan natin mga katropa. Sana ay makadali tayo. Ang daming salmon sa ilalim mga katropa. Kaya siguradong dadawi yan dito. Sa tansya ko lang. Talagang mabagsik panghuli ng salmon yung gantong luglog mga katropa. Sana ay dumawi ito ng ayos. Ayan, subukan natin. Ah, dawi na kayo. Ayan mga katropa, dawi na kagad. Kakalaglag pa lang. Kakalaglag pa lang. Talagang dinawi na. Ay, nakatanggal pa yata. Sayang.
Katanggal. Ayun, dawi na naman mga katropa. Kahit nakatanggal, dinawi ulit. Ang daming salmon nito sa ilalim. Ayun o mga katropa, salmon kagad. Salmon kagad. Unang dawi, salmon. Uy, likot. Area ulit. Area ulit tayo. Sigurado makakadali tayo dito mga katropa ng salmon. Maraming salmon talaga sa ilalim. Ah, dawi. Naarte pa eh. Hindi pa tirahin ng tirahin. Yun. Dali na naman. Ayun yung mga talagang mabagsik talaga mga katropa na panghuli ng salmon itong luglog. Talagang hindi ito sumasablay. Basta may salmon. Sa gulyasan magaling din ito. Ayan o mga katropa oh. Uy. Yan, nalaglag. Sana sana, huwag ka namang gulo. Ang laking salmon mga katropa. Oh, buti na lang sa loob na nalaglag. Ayan ang area habang dumadawi. Huwag ka nang magulo. Uy, nalaglag na, naglukso na. Huwag ka nang maglukso. Kaya naman lumukso itong salmon na ito. Malikot na isda talaga ito mga katropa. Ang daming salmon sa ilalim. Medyo pihikan lang at kalmang kalma. Pero makakautay-utay tayo dyan. Sana kayo. Yun, dali na naman. Kahit puro salmon, basta makarami. Salmon, ang salmon. Ayan o. Kaya naman likot na isda nito. Ayan o mga katropa, salmon. Nababasa. Bawasan natin ng tubig.
A few moments later.
Yan mga katropa, susubukan natin sisirin natin, titingnan natin yung mga isda sa ilalim para maipakita ko rin sa inyo kung gaano karami ang isda dyan sa ilalim ng kahoy na yan. Marami tayong nakitang isda dyan mga katropa. Kaya yan, magdadive muna tayo ngayon habang hindi pa dumadawi ng ayos ang mga isda dahil kalmang kalma. Sisilipin natin yung ilalim niya, baka sakaling may tanigi rin mga katropa.
Ayan, sisisid tayo ngayon. Ngayon lang ulit tayo sisisid mga katropa. Tagal-tagal din tayong hindi nakasisid. Ayan, may dala tayong camera na pang ilalim. Kaya ayan, makikita natin yung mga isda sa ilalim ngayon. Kaya ayan, abang-abang na lang mga katropa kung anong mga isda ang nandyan sa ilalim. Ngayon lang ulit tayo makakaano, wala tayong dalang pana. Kaya ayan, bibidyohan na lang natin yung mga isda dyan. Sa kawil na lang tayo mamaya babawi kung dadawi sila. Try natin ano, videohan natin yung ilalim. Ayan mga katropa. Sana ay walang ano, walang manghalab. Dive muna tayo ngayon. Ayan mga katropa, sisid na tayo.
A few moments later.
Ay, sana makita natin yung mga tanigi. Ang daming paro-paro.
Mga katropa, ahon na tayo.